Sinabi ng Philippine Coast Guard sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change sa pamumuno ni Senadora Cynthia Villar na kanila nang inirekomenda sa kanilang national headquarters ang pagsasampa ng mga legal na hakbang sa kanilang mga tauhan na nagpabaya para makapaglayag ang lumubog na oil tanker na Mount Princess Empress kahit wala itong permiso mula sa Maritime Industry Authority o MARINA. Sa naturang pagdinig, inamin ni PCG Deputy Commandant for Operation Vice Admiral Rolando Punzalan Jr. na batay sa kanilang investigasyon ay kulang ang ginawang pag-iinspeksyon sa may boarding ng kanilang mga tauhan na nagbigay permiso para makapaglayag ang lumubog na barko. Lumalabas sa investigasyon ng Senado na kahit may ginawang inspeksyon ang mga Coast Guard personnel, wala namang check and box para sa Certificate of Public Convenience ng Mount Princess, pero pinayagan pa rin itong maglayag. Ayon naman dito kay Maritime Safety Service Command and Vice Admiral Joseph Coyme, head ng investigation na nasabing insidente, rekomendado na nila sa National Headquarters ang pagbahain ng administrative at legal action sa mga tauhang nagkaroon ng kapabayaan sa paglayag ng Mount Princess Empress. Giit naman dito ni Senador Raffy Tulfo, kung nagawa lamang ng mga tauhan ng PCG ng maayos itong kanilang trabaho at na-inspeksyon ng mga requirements na kinakailangan bago payagan makapaglayag ang isang barko, ay napigilan sana mangyari ang insidente. Iginiit pa ni Tulfo na dapat mula ngayon ay walang maglalayag ng barko kung walang inspeksyon at go signal mula sa Philippine Coast Guard. Nagbabala pa ang senador na hindi na dapat maulit ang kahalintulad na insidente dahil kung mangyari ulit ito ay hindi lang dapat Coast Guard personnel, pati ang mga commanders ay dapat managot dito. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.